Kaya sila ng kitig. Pahinga po sa kitang serye si Ka-Hila nyo. So ayan, lumalaot na siya. May iwan dyan sa mula si tatay. Ayan, dalawa silang aarya. Baka makahuli ng pusit dito eh. Pwedeng ipamain yun sa kitang bukas para hindi na tayo mamamroblema sa pain. Hindi kasi sila nakaarya ng pukot kanina. Eh, sa pukot lang naman kami halos umaasa ng pain. Wala pa namang nagbababa ng pain dito sa bagoongan. Try nila baka makahuli sila ng pusit dyan. Ayan. Naiwan po si tatay sa mula. Tapos ilalakad po yan. Hanggang maubos yung lambat na hawak ni Ka-Hila. Hanggang dun siguro. Abutin yan. Ayan, medyo malayo na po si Ka-Hila. Ito si tatay na naiwan sa mula. Tapos, ayan na si Ka-Hila. May hawak pa rin siyang lambat, so medyo malayo-layo pa abutin yan. Ayan, paubos na po yung hawak ni Ka-Hila na lambat. Ayan, wala na po siyang hawak. So, hihilain na po nilang dalawa yan ni tatay. Hanggang makarating sila sa tabi. Ayan, naghihila na po si tatay. Mini version po yan ng pukot. Ayan, malapit na po sila. Ayan po, nasa tabi na po sila. Hihilain na po nila yan. Parang style pukot lang din po talaga siya. Kaya lang mini version. Tapos wala po siyang supot. So, ayan po. Sana po makapain tayo para libre na po yung pamain natin bukas. Ayan, malapit na po sila. Ayan po huli nila. Ay, isa.
Ayan, late.
Aba? Kala mo naman, makadalawa ka.
Pa isa.
Yan nga po. Yan, binibidyo.